Sa mga pangenot na bareta, militar asin N P A nagkaengkwentro sa Masbate, sibilyan lugadan. E-trike nasalpok nin wing van truck, tulong magkakapamilya lugadan. Granada nadiskobre sa tanuman nin abaca sa Catanduanes. Asin, Legazpi City People's Park, pigbuksan na sa nagkapirang paratinda.
Diyos maray na banggion inan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Huwebes, Enero twenty-three, taong dos mil twenty-five. Sa detalye, setenta anyos na lolo, irido sa engkwentro sa Masbate. Biktima, nagpapahingalo kan tamaan nin ligaw na bala. Si Danica Garcia sa detalye.
Irido ang sarong senior citizen na lalaki, makalihis na madamay sa engkwentro kan armadong grupo asin militar sa Barangay Rizal Dimasalang, Masbate, alas tres kwarenta nin hapon kan nakaaging Domingo, Enero disisnuwebe. Binisto ang biktima na si Marciano Ditalio, sesenta anyos, residente kan Purok tres, Barangay Rizal, parehong banwaan, na naghuhuruhigda sa sarong payag-payag kan magkaputukan na nagsapo nin sarong tama nin bala sa parting lubutan. Tulos man siyang ipigdara sa Masbate Provincial Hospital. Maswerte sana man na dai nadamay ang pamangkin kaini nakaiba sa lugar.
Kumukuha pa kami, ma'am, ng ano ng medical certificate niya para ma ano namin, makuha namin yung buong ano kung ano yung pumasok sa katawan niya o ano yung tumama po ng mga bagay. Ka-, di po po ako, di pa ako makasabi ma'am kung ano po, kung ano yung mga nakuha din sa kanya. Kasi wala pa akong napanghawakan po na, ano, na mga dokumento po. Tsaka hindi ko pa man nakakausap yung doktor, sir. Ah, ma'am.
Sa impormasyon, sarong concerned citizen na nakapagpaabot nin sumbong sa otoridad dapit sa presensya nin mga armadong kalalakihan sa lugar. Tulos man ining inaksyonan kan second Infantry Battalion Philippine Army. Alagad pag-abot sa lugar, sinabat sinda nin putok kan rebeldeng grupo na nauli sa limang minutong putukan.
Na, na ano po tayo ng mga ganyang pangyayari, hindi po tayo basta-basta pumasok sa mga ano, para hindi po tayo madamay sa mga, sa mga ganyan pong insidente po.
Mientras tanto, inumaw naman kan otoridad ang pakikipagtabangan sa inda kan komunidad sa kampanya ninda kontra insurhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Tulong magkakapamilya kabali ang duwang minor de edad, irido kan masalpok nin truck ang piglulunada na e-truck sa Canaman, Camarines Sur. Sospek dai subot nariparo ang mga biktima darakan sobrang kapagalan. Hercules Barbacena sa detalye.
Sa C C T V videong ini sa Barangay San Vicente, Canaman, Camarines Sur, alas kwatro trenta kasudmang hapon, mahihiling ang nagsunudan na electric tricycle o e-trike asin wing van truck. Makalihis ang pirang segundo, mahihiling man sa video ang pagdalagan nin sarong lalaki pasiring sa porsyon kan van truck. Nasalpok palan kaya kan wing van truck ang e-trike na lunad ang tulong magkakapamilya na pigbistong sinda alias Myra, kwarenta y tres anyos, aki kaining sais anyos asin pamangkin na siyete anyos, enterong residente kanaon ang bita na lugar. Basado sa investigasyon, hali sa pagdiskarga nin mga Japan surplus sa nasabing probinsya. Pabalik na kuta sa Caloocan ang wing van truck na pigmamaneho kan trenta y singko anyos na si alias Jonathan. Alagad dara subot kang kapagalan, dai na kainamalisyahan ang presensya kan e-trike na nauli sa diskuido. Tulos man na ipigdalagan kan personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City.
Habang bina-, binabagtas po ang nasabing lugar po, uh, na nabundol niya po yung e- e-tricycle na may, uh, na nag-, nagkausa po ng injury doon sa driver at sa dalawa niya pa pong pasahero.
Sigon sa pulisya, nagkaigwa na nin pag-uulay ang ambos lados asin nagkasundong dai na masaangat pa nin kaso.
Kailangan po may sufficiente silang pahinga, hindi yung travel sila na isa, isahan na malayo. Kasi yung, kasi yung stress, yung pagod, nagiging cause, causa din yun ng, ano, ng aksidente.
Sa presente, pigbubulong pa sa ospital ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sarong granada ang ipig-turnover kan sarong concerned citizen sa otoridad sa Catanduanes. Pampasabog nakuha sa tanuman nin abaka. Si Danica Garcia sa detalye.
Nadiskubre nin sarong individual ang sarong hand grenade sa tanuman nin abaca sa Barangay Santa Maria, Panganiban, Catanduanes. Alas nuwebe nin aga kan nakaaging Domingo, Enero disiniwebe. Nadiskubre ang pampasabog ni Sherwin Culupino, labing-walo anyos, residente kan Barangay Cagdarao kan parehong banwaan mantang naglilinig sa saindang tanuman. Ipinaabot niya man ini sa kaaraman kan otoridad, na tulos man na ruminisponde.
Kasi itong abaca na plantation is uh, nasa taas po ito ng bundok. And siyempre po, uh, hindi naman po natin na ano kung saan po talaga nanggaling. Subalit ito nga po ay napulot nitong ating kababayan. Maaaring ito po ay nahulog or ano ng tropa or kung ano pa man po.
Napag-araman na ang narecover na pampasabog sarong M sixty-seven grenade na pigagamit sa military activities.
Uh, sa ating pong mga kababayan, na uh, kung kayo po ay may nakuha o napulot po na ganitong mga bagay, ng mga eksplosibo, maaari pong may surrender o may turnover po sa inyong himpilan upang pong uh, maiwasan kung ano pa mang sakuna or makapagdulot ng ano pa mang uh, panganib. Uh, at ito po ay ma-handle ng maayos at may turnover po sa kinaukulan.
Naidara na ini sa Catanduanes Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Group para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Legazpi City People's Park bukas na sa nagkapirang paratinda. Iba pang tampok kan parke, posible naman daang buksan sa maabot na summer. Si Angeline Dagta sa detalye.
Binuksan na sa nagkapirang paratinda ang porsyon na ini sa People's Park sa Barangay Puro, Legazpi City kaining Enero otso. Pira sa mga may pwesto na sa parke ang dosing taon nang nagtitinda nin buko na si Tatay Edgar. Sabi niya, kumpara sa dati niyang pwesto, mas komportable asin malinig ang pwesto niya ngunyan sa People's Park.
Ang naglipat po kami mga two weeks. Two weeks na po. Kapit sa otso hanggang ngayon po. Nagpasalamat ako kay Mayor para naka maganda ang peso namin ngayon po.
May pwesto naman sa parke ang street food vendor na si Ivy na apat na taon na sa siring na negosyo. Ugma siya na matawan nin tsansa na magkaigwa nin sadiring pwesto sa People's Park.
Ah, lumipat na kami dito. Dito na kayo. <laughs> Sa People's Park po. Maganda po dito. Sana ah, panatilihin niyo po. Tulong-tulungan lang po tayo dito maging malinis yung ah, People's Park po para maging maganda po yung kalalabasan, ang paglipat namin at ah, ano po, maging be happy palagi. Maging ano po kami, ah, tawag niyan, magkakaisa, hindi po kami magkawatak-watak, magkaaway.
Inumaw naman kan magbabarkadang ini ang kalinigan asin kagayunan kan parke. Mas makagana kaya daan pagkakan kun malinig asin magayon ang lugar.
Nagkayaan lang po pumunta po dito. Tas, tapos nga po, gutom na po kasi kami. Ko po, mas safety po ngayon ito po kasi medyo semento na po yung pag-ano nila, yung titindahan po. Tapos medyo malayo-layo po sa dagat po.
Kaining Martes, binisita asin ininspeksyon man ni Mayor Alfredo Garbin Junior ang lugar ngani masyerto ang kalidad kan pasilidad. Kasabay kaini ang pagdangog man sa mga suhestyon asin kaipuhan kan mga paratyenda sa food park. Apwera sa bukuhan asin food stalls, nagpapadagos man ang konstruksyon kan pavilion asin amphitheater, kids playground, commercial spaces, comfort rooms asin admin building. Ang Legazpi City People's Park sarong inisyatibo kan Ako Bicol Party List. Nakatalaan ining maging fully operational ngunya na maabot na summer. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Duwang miyembro kan rebeldeng grupo sa Sorsogon boluntaryong nagsuko. Asin Philippine Charity Sweepstakes Office asin Ako Bicol Party-list nanao nin libreng wheelchair sa piling benepisyaryo sa Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party-list permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party-list, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Duwang miyembro kan rebeldeng grupo boluntaryong nagsuko sa otoridad sa Sorsogon. Ipapasairarom man sinda sa programang E-Clip kan gobyerno. Si Arielo Bea sa detalye.
Boluntaryong nagsuko sa otoridad sa Gubat Sorsogon ang sarong lalaking miyembro kan Communist Terrorist Group o C T G alas diyes nin aga kan nakaaging Enero twenty. Pigbisto ang dating rebelde na si alias Nico, kwarenta y dos anyos, budget officer, collector asin bagman kan Barrios Kaluson Larangan Guerrilla one, Sub-Regional Committee three, Bicol Regional Party Committee na nag-ooperar sa mga lugar kan Payawin, Kabiguhan, Carriedo, Manapao, Dita, Jupi asin Lapinig sa nasabing banwaan. Suminuko siya sa otoridad na nakakalat sa Barangay Pinuntingan.
Last January twenty, twenty twenty-five, ten A M po, nag-surrender po si alias Kiko, forty-two years old. And farmer resident po siya ng Sitio Pangi, Barangay Kayawi, Gubat, Sorsogon.
Nasa kustodiya na siya kan Sorsogon First Mobile Force Company para sa magkakanigong disposisyon.
Sa ngayon po, sir, ay nasa kustodiya po siya ng pulisya, sir. And i-process na po namin ang kanyang mga documents para sa mga kaukulang uh, benepisyo ng, or mga tulong na ibibigay ng gobyerno para sa kanya.
Mientras tanto, pasado alas tres man nin hapon kan kaparehong aldaw, boluntaryo man na suminuko sa Casiguran Municipal Police Station ang saro pang miyembro kan rebeldeng grupo sa Casiguran, Sorsogon. Pigbisto siyang si alias Ali na miyembro kan Sub-Regional Committee three, Kilusang Larangang Guerrilla one B R P C. Kapwa ipapasairarom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P kan gobyerno ang duwang dating rebelde. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Arielo Bea.
P C S O asin Ako Bicol Party List nagtabangan sa pananao nin wheelchairs sa piling benepisyaryo ninda sa Albay. Si Regine Bues sa detalye.
Total na trentang wheelchair ang pigdonar kan Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O sa piling benepisyaryo sa Albay. Kasuodmang aga kan gibuhon ang distribusyon sa Tabaco City. Kadaklan sa mga benepisyaryo ang senior citizens sa arog ni Lola Gloria asin Lola Fe na nadidipisilan na sa paglakaw huli sa mga pigmamati ng helang.
Pasalamat ko kay Cong Jil, kaining tinao niya sakuyang wheelchair na habang buhay ko iyan na gagamiton.
Masiram na pagkaaga sa indo.
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol na nagtabang samuya, lalo na sakuya, na natawan kami ki wheelchair.
Isay ang mga taga-Tiwi digdi, may taga-Tiwi? Okay. Taga Malinao, masunod na congressman kang Primer Distrito, si Attorney Jil Bongalon.
Salamat po sa sana dakul pang matabangan na arog samuya ngunyan.
Naging posible ang wheelchair distribution sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List sa inisyatibo ni Congressman Attorney Jil Bongalon.
Ini po will help them, no, to uh, magkaigwa po ni na mobilization, uh, lalong-lalo na sa mga bedridden, sa mga talagang uh, di po nakakalakaw, eh, nadidipisilan, no, maghiro. So uh, dakulaw na tabang ini para po sa sainda.
Apisar sa napiling mga benepisyaryo sa Tabaco City, may mga benepisyaryo man gikan sa Bacacay, Santo Domingo, Malilipot, Malinao asin Tiwi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Ako Bicol Party List, padagos sa pagkondusir nin Medical Mission. eight hundred na benepisyaryo nakinabang naman sa Medical Mission kan partido ngunya na semana. Uya liwat si Regine Bue.
Sa kamawatan na makapagtaong alalay sa mga Bicolanong may pangangaipong medikal alagad kapos sa pinansyal, padagos ang Ako Bicol Party sa pagkondusir ng mga medical mission sain man na parte kan Kabikulan. Ngunya na semana, ginibo naman ang medical mission kan partido sa Albay, inot na binisita kan medical team asin kan A K B team kaining Martes ang sitio Santikon sa Barangay San Antonio, Malilipot. Ang residenteng si Eleanor Belista, labi ng ganda na apresyar ang espersos kan grupo na makapaghatod ng libreng serbisyo sa saindang lugar. Sabi niya, tuyong igwa sindang kamatean, kaipuhan pa nindang magbalyo nin dagat nga ni makapagpakonsulta. Dugang pang pasakit sa inda kung natatagbo na dai nanggad sindang kwarta.
Dakulang salamat na nag-abot kamo digdi. Kumbaga, natawanan man kami ki dit na prioridad sa buhay mi na makakurkunyan man lamang matawanan ki halimbawa nga bulong. Ta, iyo man talaga arog sa may maintenance. Mm.
Sunod naman na pigdara kasuodma kan grupo sa Barangay Sagkad, Malinao, Albay ang medical mission para sa mga residenteng ini na ipapamati nanggad sa inda kan partido ang sa indang importansya.
Kaya pasalamat ko man ngani na nagpa-medical mission digdi tayo.
Nakalibre na ako.
Dakulaon po ining katabangan, lalo-lalo na po sa panahon ngunyan na halos po uro-aldaw po ang uran. Daku, dakulon po ang nagtitirio sa lugar na ini. Kaya po dakulaon mi pong pasalamat sa grupo pong ini, sa panginginot po ni Cong Joey, Cong Jel, asin sa saya pong mga pag-iriba. Dakula pong salamat. Thank you very, very much po.
Presente man sa kada medical mission si Congressman Attorney Jil Bongalon, parte man ang aktibidad sa Karahayan sa Salud program kan partido.
Halos kadaklan talaga na nag-a-avail kaning libreng check-up, libreng bulong, uh, karamihan uh, mga senior citizens. So nahiling ta digdi na talagang kaipuhan uh, natutukan ang programa sa salud. Uh, we want to make uh, medical services affordable and at the same time accessible.
Mientras tanto, nakatalaan man na magkondusir ng medical mission na Ako Bicol Party List sa siyudad ni Legazpi, kung saan magiging benepisyaryo ang mga taga-barangay Pigkale, Sabang asin Baybay sa aga Enero twenty-four. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!